Good evening guys, share ko lang po yung BullVision na ilaw na binili ko sa online. Bali, napakaganda niya dito sa R fifteen. So medyo nagmukhang astig pagka nakabukas. So babalik na rin ko para makita nyo yung liwanag. Dun ko ilatapat sa madilim. So iikutin ko muna to para bago natin paandarin. Okay? Maganda siya. Ayan. Bali, itong BullVision na to, uh, meron na rin siyang built-in na pan. So, ito yung stock na ilaw. Tapos, ito yung uh, low, low, high. So, napundi na kasi yung low ko, kaya pinalitan ko ng BullVision. O, share ko yung liwanag ng BullVision na binili ko sa online. So, tara, iikutin ko muna yung motor. So, ito guys, bali hinarap ko na siya doon. Kung mapapansin niya, medyo maliwanag pa siya eh. Kasi nga, itong camera namin, C C T V camera. So, ito kasi, nilagyan ko muna siya ng uh, kill switch yung aking ano, headlight. Ito yung pinaka kill switch ko. So, para pagbukas ko, hindi mo na siya iilaw. Kuha natin doon. So, buksan muna natin yung ating susi. So, ayan, nakabukas na pala. So, patayin muna natin. Hmm. Naka-high. Yan. Ayan, napindot yung high. So, ayan. So, ito, ito yung pinaka-switch niya. Ayan, oh, ganyan sa kaliwanag, guys. Diba? So, ito yung kill switch. So, papaandarin pa natin yung motor. Ayan. So, may kill switch siya. Tapos, pag binuksan ko, yan. So, yan. Ganyan siya kaliwanag. So, kasama rin sa kanya yung pagka nag, uh, high. Ayan, oh. So, didiretso natin yung motor. Nakatabingi kasi. Ayan. So, ayan yung diretso niya. So, ayan. Pagka nag-high tayo, ganito kaliwanag. Dahil nak, hindi, hindi ako alis. Pag hinayin natin, pag hinayin natin, may mga dumadaan eh. Ayan, oh. Sumusunod yung high. Diba? So, napakaganda, napakaliwanag. Okay? Kaya bumili na rin kayo ng BullVision na ilaw. Okay? Ganyan siya kaganda. So, patayin muna natin yung kill switch. <clears throat> May kill switch ako nilagay eh. Yan. So, yun. Okay? Ganda, diba? Buksan natin ulit. Testing. Yan, ganyan kaliwanag. Yan, BullVision yan guys. Bumili na kayo ng BullVision. So, ito. Pag high, natin high. Yung flasher natin na high. Ayan, liwanag. So, ito nga pala yung itsura niya sa harap guys. Yan, kahit nakaupo ka dito, hindi nakakasilaw. Yan, hindi nakakasilaw sa mga nakakasalubong natin. So, ito kasi yung isa. Ito yung high. Yan, ito yung high ko. Yan, tapos ito yung low. Yan, mapapansin niyo yung parang ano. Yan, diba? So, yan, ganyan siya kaganda at ganyan siya kaliwanag. Diba? Okay, kaya magpalit na tayo ng ilaw, BullVision guys. Nasa six hundred fifty lang po. Okay? Thank you.